Hello guys! Ano po ba yung reasons kung bakit nagkakaroon tayo ng spam uh, violation? So eto nga po guys, yung mga ginagawa po natin na paulit-ulit. Ayan po, yung paulit-ulit po na ginagawa po natin na pag-comments. Ayan po, pag-send po ng messages, pag-post, or kung ano man po yung mga activities na ginagawa po natin na paulit-ulit. So halimbawa nga po guys, ayan, nag-comment po tayo sa ating pong isa pong kapwa nating content creator. Yung nag-comment po tayo, yung duration nga po niya or yung time gap po niya is one minute lang. Kumbaga, wala pa siyang one minute, eh nag-comment ka, nag-comment ka ulit. Ganun din po guys sa mga umaakyat po sa mga nagla-live, ayan po sa mga nagla-live streaming. Ayan yung mga padamihan po ng mga comment. Ayan, dyan din po tayo nagkakaroon ng spam uh, violations. Yung nga po yung uh, comment po tayo ng comment, yung napakadami po nating comment o yung paulit-ulit po natin yung mga kino-comment po natin, ay dyan po tayo nagkakaroon po ng spam uh, violations. Kahit nga po yung pagpo-post lamang po guys, ayan yung pag nag-post ka po, kumbaga wala pong uh, duration, yung time gap guys, okay? Kung magpo-post po kayo sa inyo pong uh, sa Reels man po, ay kailangan po may at least one hour gap. Okay? So kailangan po yan na uh, mag-post po kayo at least one hour gap. Ganon din po pag nagpo-post nga kayo doon po sa inyo pong page and at the same time doon po sa inyo pong profile. Ayan, both po kayo nagpo-post. So dapat may uh, time gap po yan kasi ranas ko na po yan guys, na-experience ko na po yan. Yung nagpo-post po ako doon po sa aking pong page and at the same time sa aking pong profile na wala po, yung magkasunod lang po guys, nagpo-post po ako, ayan, nagkaroon po ako ng uh, spam violations. I mean, hindi pa ako, nahirapan po akong mag-post. Ayan, natanggapin po ni Facebook Meta. Ayaw tanggapin ni Facebook Meta ang aking pong pinopost. Ayan, both po ah, sa profile ko at saka sa page ko. Kaya kung maaari guys, wag po kayong, wag niyo pong gagawin yon, okay? So pag mag-post po kayo, pag mag-comment po kayo, ayan, uh, lahat po guys, yung mga paulit-ulit na ginagawa po natin, ayan, iwasan po natin yan kasi nasa rules po yan. Nasa rules po yan ni Facebook Meta, a violation po yan. At ang tawag nga po dito ay spam uh, violation. Okay, so hope po na malinaw. Iwasan po natin guys na magkaroon po ng spam uh, violations. Okay, so ayun lamang po guys regarding po ito pong uh, spam violation. Iwasan po natin yon. Okay, kung mayroon lang po kayo katanungan, mag-comment lang po kayo dito po sa baba. At please guys, ayan po, pa-support po, pa-subscribe, pa-follow at pa-share na rin po ito pong uh, video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!